Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Salamat po.
Ano pong sabi ng ating kapulisan tungkol sa kaso? Matagal na to, September 25.
Wala daw pong lead kasi malabo daw yung CCTV. So, ano po kasi naka-face mask and then naka-sombrero po. So, sa loob po ng 2 buwan, 4 na videos lang po pinadala sa akin.
Anong CCTV po? So,
CCTV po doon sa pangyayari.
magandang hapon po, Sarge. Hanggang ngayon po, blanco pa rin po kayo tungkol dun sa suspect, kung sino man yon, na pumaslang sa taxi driver.
Opo. Opo.
Sabi niyo po, may mga nakuha kayong CCTV, pero malabo.
Meron po. Medyo malabo po kasi mga private po na na mga bahay po.
Yung pagsakay, wala.
Wala po. Bali ang una pong pagkakita po, yung moving na po yung taxi.
Wala po kayo nakuha mga ebidensya, fingerprints.
Meron po.
Yung fingerprints po, na-process niyo na. See?
Opo, bali wala pa pong result na nilalabas po yung ating SOCO team.
Okay, pwede yung pakibilis-bilisan.
Opo, opo. Ipinapalap ko rin po sa SOCO team kung kailan po mapaparelease at mapapabilis po yung result po ng examination.
Wala kayong lead, sir.
Wala po kaming panalid. Ang aming lang po sa CCTV na nakuha po doon based po sa aming pag-backtrack, yung pong isang lalaki na nakita doon sa area na yon at naglalakad, na siya yung nakukuha namin na person of interest.
So, malabo po yung picture na yon na sabi niyo naglalakad na nakuha ng CCTV.
Opo. Kasi meron po siyang suot, o nakasuot po ito ng face mask at saka sombrero po.
Yun lang. Okay, so yung fingerprints na lang po, yung ating pag-asa. So yung na-lift na fingerprints nyo doon sa taxi, pinoprocess pa rin po ng SOCO hanggang ngayon.
Opo, opo. Pati po yung yung DNA po, kasi may mga sa mga dugo po na na-left doon sa crime, dito sa taxi po.
Sige, good. Sa ibang bansa, lahat na ng taxi may dashcam. Bus, taxi, train. Itong atin, wala. Palaging nakakabalita tayo may mga na-hold up ng mga taxi driver. Hindi na-identify yung mga suspect dahil wala nga mga dashcam. Ngayon, it's about time obligahin na itong mga lahat ng taxi, public transport. Colonel.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Opo, baka pwede po sir sa tulong ninyo, pabilis-bilisan po yung pagkilos ng ating mga taga-SOCO sa pag-process po sa mga ebidensyang nakuha doon po sa taxi ng victim.
Opo, sir, patuloy po yung gagawin namin coordination po sa forensic group natin, sir, para mapabilis po yung proseso ng ating investigasyon, sir.
7 saksak sa liig gamit ang balisong. Paano nalaman na balisong ang gamit? Naiwan ho ba yung balisong, Colonel?
Opo, sir, andun din po yung ginamit na kutsilyo, sir, sa crime scene. Naiwan po.
O then, may fingerprints na malilift doon.
Opo, sir. Opo, sir. Kasama po yung mga kutsilyo po na i-turnover natin sa SOCO team.
So dapat medyo maganda-ganda ang magiging kahinatnan nitong kaso kung ganun po.
Opo, sir. Opo, sir. I-coordinate po namin sa forensic group natin, sir.
Attorney Garrett, kailangan pa ba ng legislation para obligahin itong lahat ng taxi tayo sa Public Services Committee natin ay Public Services?
Yes po, Sen. Magandang hapon po. Mhm.
Gusto ko sanang obligahin na lahat ng taxi na magkaroon ng dashcam.
Yes po, Senator. I think maganda pong gawin is that gawa po tayo ng bill na hindi lang po taxi, kung hindi i-mandate po natin sa lahat ng public transportation na may CCTV system. Similar po sa mga buses, taxi, kahit po siguro sa kung ginagamit pang Grab ang kotse, baka po pwede rin nating palagyan po.
Kaya nga, kung papasa tayo ng bill, di matatagal-tagalan pa yan. So for the meantime, pwede bang motopropyo itong LTFRB, sila na ang gagawa ng memorandum circular na inuutusan ng lahat ng public transport eh maglagay ng CCTV?
Yes po, Senator. They can do it po with their power to regulate po yung kanilang functions as, yun nga po, public transport. Isabit po nila yan sa conditions before they get issued a Certificate of Public Convenience and Necessity or yung CPCN po.
Hindi, pero sa ngayon, eh, yung mga nabigyan na ng permit, eh pwede pa rin obligahin, padala sila lahat ng sulat nila.
Yes po. Well, in my opinion, Sen, hindi naman confiscatory in nature, no? Or hindi naman po ito nakakapigil sa kanilang pagtrabaho, pag-operate ng kanilang mga franchise. I think as of now, Senator, they can issue a memorandum to require these matters po.
Ma'am, nang dahil sa inyo, magkakaroon na po ng dashcam ang lahat ng taxi, Grab, bus, train.
Thank you. Salamat po. Nang hindi na po maulit sa iba.
I'll make sure kasi po ako ang Senate Chair ng Public Services.
Thank you.
I will make sure.
Thank you po, sir. Para hindi na maulit sa iba ang nangyari sa asawa.
Yeah. Opo. Attorney Garrett, gumawa ka ng formal letter and I'll sign it on Monday na ni-request natin sa LTFRB i-require lahat ng public transport, taxi, bus, Grab, pag ginagamit sa pag-grab, kailangan required sila na merong dashcam.
Okay po. Yes po. Okay po, Sen. Yes po, Sen. Importante po to. Front-facing, which means kita yung nakikita ng driver, at back-facing, which means kita ang driver at pasahero. I'll draft a letter, Senator, to DOTR.
Base po sa ano, alam ko sa mga nahuhold up. Kung pangnanakaw po talaga o hold up po ang pake sa asawa ko, bakit po hindi kinuha lahat?
Mhm. Ibig sabihin, wala nakuha ang pera
May nakuha po doon sa wallet niya at lahat ng mga valid ID niya na 2,000 pesos kasi yung binilang yun ng suko. At yung pera niya po sa dito, nakita na marami, ano po, hindi po nakuha.
sa bulsa.
At saka may isa pa siyang wallet, cellphone niya, relo niya, hindi po kinuha, sir.
Hindi kinuha.
Maraming hindi kinuha. So, Kung talagang pangnanakaw lang ang kailangan niya sa asawa ko, kunin lahat, maging taxi, hindi naman amin yun eh.
Kunin lahat. Okay. So therefore, ang tanong ko po sa inyo, meron ho bang kaaway ang inyong asawa, mister?
Opo, before na ano, mayroon po siyang nakaalitan na kapitbahay. Pero ayaw ko pong magbanggit.
Saka po lamang po yung pagpatay sa ano, pagnanakaw. Parang ano po, obvious po yata na parang may something.
Hindi pagnanakaw.
Parang ganun pa.
Parang galit.
Parang ano pa. Parang lamang sa pagpatay. Kasi binupitong saksak po. Eh actually pag in hold up ka, minomobilize ka lang naman po, di ba? Tapos pag wala namang itong sa po, parang pong sinigurado po yung pagpatay sa tatay ko.
Ah, pitong saksak.
Iniwan na lang po siyang walang buhay sa loob ng taxi.
Colonel, sir, ganito pong gawin ninyo, Colonel.
Sir, Raffy, sir.
Sige, sasamahan po namin dyan yung family ng victim para sila po ang magsasalaysay doon po sa mga possible mga kaaway, maaaring magiging person of interest, yung mga kagalit.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Yung pong cellphone, na-process niyo po yung cellphone niya, kung sino pong mga nag-text sa kanya.
Opo, sir. Na-exploit na rin po ng ating investigator in case, sir. Wala pong nakita doon sa cellphone, sir, na related po sa pag...
So walang mga pagbabanta o wala doon sa cellphone na tao nagpapasundo sa kanya.
Wala po, sir. Negative po, sir.
Tinawagan po ako ng mga pulis. Yung cellphone na yun na ginagamit ko, pang loading ko po yun. Pero hindi ko masyadong ginagamit, bihira lang kasi ano, yung matagal na madaling malubat. So yun, nasaksak ko yun and tumawag sa akin yung mga kapulisan na yun nga nangyari sa asawa ko. Pagkatapos po sir, after 10 minutes, may tumawag po sa akin na ang sabi, oh, namatay na yung asawa mong kalbo. Tapos po, sabay baba po ng cellphone. Ang ano ko lang po, hindi ko siya natawagan kung sino siya kasi po lugmok na po ako noon.
Pero meron pong nag-register po yung number.
Andyan po sa akin, hindi po kasi yung cellphone ko po hindi na isip kasi hindi ko na nga masyadong ginagamit.
Di ba pagtatawag, may tatawag sa inyo, mag-register yon yung incoming call.
Oo po, pero hindi po, wala sa tamang date yung aking cellphone.
Maski na po, ibigay niyo po sa pulis para...
Yung, opo, binigay ko na kay Sir Dalugdog noon. Kaso nga lang, binawi ko ulit kasi may mga contact numbers ako doon na importante. At hindi ko dala yung charger. Ano yon?
So, ibig sabihin, posible yung po may kagagawa ng pamamaslang sa mister ninyo ay kakilala po ninyo.
Maari po.
Kasi sa tagal po ng papa ko nagdadrive, alam niya po yung mga ano, yung mga delikadong lugar. Nagtataka lang po ako ba siya pumunta, alam niya kasi yung malapit sa ganung lugar, eh, delikado na po yun.
Kaya nga po, Colonel, yung sinasabi kong kanina kay ma'am, may tumawag daw sa kanya at siyempre, titingnan niyo po doon sa kanyang cellphone kung sino po yung nagpapasundo sa kanya. Baka meron doon sa cellphone na nagpapasundo o kausap niya, siya po'y sinet up.
Yes, sir. Yes, sir.
Tama?
Yes, sir. Titignan po namin yung anggulo na yan, sir.
Sana sa umpisa pa lamang sir, tingnan niyo na yon.
Sir, parang wala po kasing nabanggit po yung ating Relatives ng victim, sir.
No, may nabanggit ako sa'yo, sir. Sir Dalugdog.
Sergeant Dalugdog,
Sergeant
Sir.
may nabanggit pala sa'yo si Mrs.
At naibigay ko po sa'yo, sir, ang cellphone, sir.
Opo.
Kaya lang ang pagkakataang ano lang, hindi ko nadala ang charger. Maaring maglubat, hindi nyo rin magamit. At yung time na yon, may mga importante akong mga contact doon. Kaya kinuha ko ulit sa'yo kasi hindi mo rin magamit kaya hindi ko nadala yung charger.
Opo.
Oh, yun.
Meron po kasi sinabi sa sinanay sa akin, Senator, na magsiset kami ng araw at may baka tao siyang ipapakita sa akin para lang makuha sana yung hubog man lang ng katawan, mga pinaghihinalaan nila pong suspect.
Ganito, sir. Kausapin niyo po si ma'am. Tanungin niyo kung sino-sino yung mga taong may galit dito sa victim. Sino-sino pa ang mga nakakatransaksyon o nakatransaksyon ng victim before his death.
Opo, meron na po akong listahan.
And you go from there.
Opo, bali meron na po akong listahan, Senator, na nandito sa akin at binigay na rin po ni ma'am sa akin. Bali, nagsiset na lang po kami ng araw na magkikita po kami. Isa po sa dahilan po ng kanilang na pinag-iisipan nila regarding daw po ito sa lupa na dahilan.
Mhm.
Diyan po sa
Kaya nga po, sir, kasi hindi naman po ito makakasakay sa taxi ng victim kung hindi siya pinarahan ng victim at sinet up siya.
Opo.
Colonel, pakitulungan po itong inyong investigador, yung pong mga possible na person of interest na makagalit ng pamilya, tapos yung pong sa cellphone, kung sino po yung mga kausap niya that day or even the day before. Pwede, Colonel, pakicheck?
Consider po namin lahat yung mga person of interest natin, sir.
Opo, opo. Asahan po namin, Colonel, ha? Next week, babalikan namin kayo. For the meantime, sasamahan po namin itong pamilya ng biktima sa tanggapan ninyo para doon sa mga information na pwede na ma-provide.
Opo, sir. Opo, sir. Maraming salamat po, sir.
For the meantime, ma'am, gusto ko kayo ma-secure kasi marami na kayo mga sinabi ngayon.
Opo.
Eh baka naman, hindi ko sa tinatakot kayo, nakikinig tong suspect, baka harasin kayo.
Opo.
So, kung gusto niyo po, ilalagay ko muna kayo sa safe house bago natin puntahan si Colonel.
Opo. Sige po.
Kakausapin ko rin po yung barangay. Colonel, siguro po, ronda-rondahan niyo po, o tatambayan po ng mobile car ninyo itong tinitirahan po ng pamilya ng biktima kasi marami na po sila nasabi.
Opo, sir.
So, i-assign ko po sa inyo yung safety nito pong pamilya ng biktima. At ako naman po, on my part, kung papayag sila, ilagay ko muna sila sa safe house bago po namin sila masamahan dyan sa inyo sa Monday.
Opo, sir. I-coordinate po namin sa Quezon City, sir, para yung security po ng malapit sa kanabahing lugar.
Po sa akin.
Sige, punta ko kay Odette. Kami nang bahala maghanap ng safe house para sa inyo. Salamat po, madam. Sa muli, nakikiramay po kami.